Sa muling pag-arangkada ng award-winning current affairs show na So to Speak sa C L T V thirty-six, ngayong ika-apatnapu't isang anibersaryo ng pagkamatay ni Ninoy Aquino, bubusisiin ng award-winning host na si Sonia P. Soto ang mga katagang iniwan ng dating senador sa sambayanang Pilipino.
Ah, sa panahon ngayon, ah, anuman ang estado natin sa buhay, anuman ang propesyon, o anuman yung mga balakin ninyo sa hinaharap, sa inyong sariling ah, kakayahan o anuman ang ah, anuman ang inyong ipinaglalaban ngayon, paano niyo ma- papaano ninyo masisiguro na ang sakripisyo ni Ninoy noon, forty-one years ago, hindi masasayang?
Kasama ang mga kilalang personahe sa kasaysayan ng pagtataguyod ng demokrasya sa Pilipinas na sina Free Legal Assistance Group o F L A G Chairperson Attorney Chel Diokno, batikang peace negotiator at ngayoy Aksyon Dapat Party List President Hernani Braganza, ang activist na na si Sister Mary John Mananzan. Kanilang tutukuyin kung naaangkop pa rin ba ang mga naturang pahayag ni Ninoy Aquino makalipas ang mahigit apat na pung dekada.
Kung tinatanong mo kung still is the Filipino is still worth dying for, ang presa- presupposition mo, ang dami nang nangyayari na parang yung yung Pilipino ay sumasama ng sumasama na hindi na siya dapat uh, worth dying for.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
That is at the back of your question, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Hindi naman problema ng sa pagkatao ng Pilipino.
Totoo.
Okay.
Problema sa pamamahala yan.
Exactly.
Okay.
Kaya hiwalayan natin. Are politicians worth dying for? Ah, I think the, the answer is easy.
Ay, iba pa yun.
<laughs>
Pero kung ordinaryong Pilipino ang pinag-uusapan natin, talagang worth dying for yan.
Era. And you know, I keep telling my kids now, the justice, freedom, democracy you enjoy today was a, was a result of a struggle by a an older generation by you.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So sabi ko sila, enjoy it. Mahalin nyo.
Mm-hmm.
Protect it. If not for you, for others.
Si Benigno Ninoy Aquino Junior ay isang kilalang leader ng oposisyon noong administrasyon ni Ferdinand Marcos Senior Matatanda ang pinaslang siya sa Manila International Airport noong ikadalawamput isa ng Agosto nineteen eighty-three. Ang kasagutan sa tanong na, is the Filipino people still worth dying for? Alamin mamayang alas otso ng gabi sa comeback episode ng So to Speak, kung saan
Ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin.
Angelica Cara, C L T V thirty-six News.